Hello po, magandang araw po sa inyo. Na ito na naman po si Tatang Jo upang magpaabot naman ng impormasyon tungkol pa rin po sa pangkalusugan ang pag-usapan po natin sa ngayon. Alam po natin na ang mangga ay sari-sari na mga klase o kaya variety at iba-ibang mga kulay. Pero ang ating pag-usapan sa ngayon ay ang tungkol sa dahon nito. Ano ba ang benepisyo ng dahon ng mangga? Alam natin na ang dahon ng mangga ay pwedeng itong kainin yung medyo bata-bata pa. O ang iba nito ay pinipiritos nila. At ito pala ay marami ang tulong sa ating pangkalusugan. Pag may problema tayo tungkol sa diabetes. Kapag tayo ay may problema sa diabetes, kumuha tayo ng ilang dahon ng mangga. Pagkatapos ay pakuluan ito, tapos palamigin, tapos kinaumagahan sa umaga, iinumin mo ito bago kumain sa umaga at gayon din sa bandang hapon. Dalawang beses maghapon. At yun ay matulungan tayo tungkol sa ating problema sa diabetes. Pangalawa, tayo ba ay mayroong napaso yung ating balat? No, ano bang problema natin sa balat? Napaso ba ito? Pwede tayong kumuha ng dahon ng mangga. Pitpitin mo ito. Pagkatapos itapal sa lugar na napaso upang ito'y madaling gumaling. Yon. Kaya malaki ang tulong nito kapag tayo ay napaso o anumang problema natin sa balat. Kasunod, kapag tayo po ay may problema sa ubo, sipon, binabahin tayo, malimit tayong inubot sinisipon, kumuha tayo ng dahon ng mangga. Pagkatapos ay pakuluan ito, pagkatapos inumin ng dalawang beses maghapon. Yun ay makatulong pala sa atin kapag may problema tayo tungkol sa sipon at ubo. At kapag tayo naman po ay gustong magpapayat, kaya magpababa ng timbang, pwede rin po tayong kumuha ng ilang mga dahon nito at inumin natin iyon, pakuluan, tapos inumin ng dalawang beses maghapon. Kayo po ba may problema sa kidney stone o maaaring may problema sa mga urinary tract infection? Kumuha tayo ng dahon nito at patuyuin ito, pagkatapos durugin.
At pag nadurog na, ilagay natin sa tubig na tapos ibawa tubig sa tasa. Pagkatapos iinumin natin yon sa umaga, hapon. O pwede rin sa tanghali. 3 beses maghapon. Kapag matindi yung ating problema sa ihi, pag-ihi. Yan. Kaya maaaring makatulong yun, mga kabraso. At kapag tayo naman ay mapagurin palagi, wala naman tayong ginagawang marami, tapos napapagod tayo. Yun. Ay kumuha tayo ng dahon at pakuluan ito, tapos ay ihalo ito sa tubig na panligo. Kapag naliligo ka, ilagay mo sa timba yung panligo mo, tapos lagyan nyo ng pinakuluang dahon na mangga. Ihalo mo sa panligo mong tubig. Yun, para matulungan ka sa malimit ng iyong pagkapagod. Yun. At kung ikaw naman ay nahirapan o nanakit ang dibdib, nanikip ito, ang gagawin po ninyo, ilang mga dahon nito, pakuluan, pagkatapos lagyan po ninyo ng honey at inumin ng 2 beses maghapon para matulungan kayo na gumanda ang iyong paghinga. Yun. Kaya maraming mga benepisyo ang dahon ng mangga na ating pinag-usapan. Sana ang mga impormasyong iyon ay makatulong sa ating pangkalusugan. At maraming salamat sa inyong pag-subscribe. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakisuyo lang po na pakisubscribe kay Tatang Jo TV. Muli, magandang araw sa inyong lahat.